Subscribe.
Malalim. Sira. Mga bulilit na mga isda. Papakita ko sa inyo yung mga isdang maliliit na nakukuha. Yan yung mga isdang hindi na lumalaki. Kaya pwedeng kunin yun. Ayan o. Yan yung mga tumatalon. Ayan o, ang dami. Hindi na, hindi na lumalaki mga yan eh. Kaya pwede nang huliin mga yan. Million fish. Ang dami oh. Yung mga namumuti na mga yan. Yan. Yung tinatawag na million fish. Yun, dami oh. Papakita ko sa inyo yung mga million fish na yan oh. Yan. Pero mabubuhay mga yan. Tingnan nyo, mabubuhay yung mga yan. Kuha tayo ng isa. Ito, oh. Bubuhay yan. Ito yung tinatawag na million fish. Hindi na po ito lalaki mga kainsan oh. Yan oh. Yan, mabubuhay. Makukuryente sila pero mabubuhay din sila. Yan, yung mga yan oh. Yung mga yan. Tingnan mo, mabubuhay mo yan. Yan, magpapalakas lang mga yan eh. Pero mabubuhay din mga yan. Yan yung mga isdang nakikita nyo na maliliit na nakukuha. Pero mabubuhay din mga yan oh. Yan. Tignan mo. Papakawalan ko ito, mabubuhay.
Ayun oh, oh, buhay na siya oh. Hmm. Yan yung mga isdang maliliit na nakukuha. Million fish ang tawag dun. Dito sa amin, million fish. Ang dami oh. Oh. Namumuti.